Sigurado hahangaan mo nga itong si Victor Wembanyama sa sinabi niyang ito sa post-game interview. Well, sa most recent game nga nila against sa Atlanta Hawks ay itong sina Wemby mga idol ay pinarusahan nga ni Coach Popovich. Sa second half nga mga idol, sa third quarter ay hindi na sila pinag-start. At ang rason niya mga idol ay dahil hindi maganda ang kanilang ginawang effort in the first half. At talaga naman daw na nagalit sa kanila sa locker room itong si Coach Popovich at ayaw niya na nga daw ikwento ayon dito kay Wemby. At sabi niya nga rin na ang mga bench player nga daw nila ang nag-start in the second half at tinuruan nga daw sila how to play hard, how to play with energy. At sabi ni Victor Wembanyama na talaga naman daw na ganun daw ang ginawa ng second unit nito ang Spurs at natuto nga daw sila doon. At mga idol, nang matanong nga si Wemby about sa instance na ito ng pagpaparusa sa kanila ni Coach Popovich na hindi nga pag-i-start sa kanila in the third quarter, ay sabi niya nga mga idol ay ito. Pakinggan natin.
You appreciate that kind of coaching where he's willing to sit, sit you down and, and
Yes, yes. If it, you know, if it, I like to be, I like to be coached. I like to be threatened and <laughs> sent to the G League if I don't play the right way. You know? I don't care. It's, I like when there is consequences to my mistakes. You know.
So ayon nga kay Wemby mga idol na gusto niya nga daw yung style of coaching na ganon, na binibigyan nga daw sila ng consequence, parusa sa kanilang mga pagkakamali, sa kanilang mga mistake para nga sila'y matuto. Sabi niya pa nga mga idol na pwede nga daw isend siya sa G League mga idol para nga daw matuto siya kung anumang mali ang kanyang ginawa. And well mga idol, talaga namang hinangaan ng maraming N B A fan itong sinabing ito ni Victor Wembanyama. Pagpapakita nga daw ito mga idol ng tamang mentality niya mga idol as a young player. Bata pa nga lang daw mga idol ay napaka-humble na at parang wala kang yabang sa katawan at talagang gusto niya ngang matuto lang at matuto. At yan nga daw mga idol ang isa sa magagandang trait kapag ikaw ay isang young player tapos talentado pa. Usually daw kasi mga idol kapag mga ganitong klaseng player ay meron ng ego. Pero si Wemby ay ibahin natin mga idol dahil mukhang sobrang down to earth nga daw siya at handang matuto, handang tanggapin kung ano man ang ibigay sa kanya para nga sa ika-i-improve niya. At yan mga idol ang isang bagay na talaga namang kahanga-hanga dito sa N B A rookie mga idol. twenty anyos itong si Wemby pero parang napaka-mature na nga mag-isip and for sure it will only bring him good things dito nga sa paglalaro niya sa San Antonio Spurs. And I think alam naman na siguro natin mga idol na ang San Antonio Spurs ay meron ngang elite developmental coaches. Kitang-kita niyo naman si Kawhi Leonard, how he became a defender to a superstar. And let's see nga mga idol, ating abangan how Victor Wembanyama will turn out ngayon nandito siya sa Spurs tapos napakaganda pa ng kanyang mentality as a rookie. Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa naging pahayag ni Victor Wembanyama? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.